Sa nakikinig dyan sa Pigcawayan, North Cotabato, ako po'y maglalagak ng five hundred thousand pesos cash reward sa sino man makapagtuturo sa suspect hanggang sa makasuhan. May sampayng kaso sa korte at kumpleto ebidensya na yun talaga ang may kagagawan sa krimen dito sa pagpaslang at pag-rape sa bata na two years and eleven years old. five hundred thousand po yan kapag uh, naging successful po yung pagkalap ng ebidensya because dahil po sa pagtuturo ninyo, sa impormasyon na ibibigay ninyo. Ma'am Christine Bermejo, magandang hapon. Bago ang lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po, ma'am. Okay.
Maraming salamat po.
So tama ho ba yung nakarating sa aming impormasyon na yung baby niyo po ay dinala niyo po sa daycare center ng barangay?
Yes po. Actually po, hindi po kami everyday po nakapasok. Mga two times a week lang po kami nag-aaral po.
Oh.
Pero ano po sila, regular po sila na, I mean po, naka-enroll po sila sa daycare po.
Okay, naka-enroll po sila sa daycare center ng barangay. Anong barangay po ito, ma'am? Anong pangalan ng daycare center?
Barangay Buluan Daycare Center.
Okay. Ano po yung setup ng daycare center na po yon? Yung po ba may mga teacher, may mga bantay, may, may pinto, may kwarto?
Um, ano po kasi, may pinto naman po, may kusina po, may waiting area. Kaso po, that day, um, under construction po yung door. Um, nandoon naman po yung mga dalawang parents, teacher, tapos that time, nandoon din po si sa, sa area po. Pati yung mga parents po, nandoon din po kami sa waiting area, naghihintay sa mga bata.
Okay. Ang akin po kasing tatanungin dito sa uh, daycare, uh, paano pong nangyari yung bata ay uh, nawala o nakalabas o kung ano pa mang nangyari doon o siya po'y dinukot hanggang sa matagpuan na lamang po sa isang swimming pool sa resort. Yun po yung malaking katanungan.
Opo.
Ano pong sabi ng mga taga-barangay, mga taga-daycare po sa inyo?
Ang uh, actually po kasi, yung bata po kasi pag nakalabas po yun ng, ng pintuan po, idol, is pumupunta po sila sa, sa amin sa waiting area po. Hindi ko lang po alam bakit. That time kasi po, nandoon yung mga parents sa kitchen. So siguro may ilang minutes po doon na walang tao doon sa gilid ng daycare center. Baka doon po na time siya kinuha or dinukot po.
Sa gilid, okay. Wala pong C C T V doon sa daycare, sa barangay?
Wala po, sir. Pati din po sa resort, wala din po C C T V.
Sargento Tobias, sir, magandang hapon. Ano po yung pinaka-latest sa ginagawa niya investigasyon, Sargento?
Actually, Sir Senator, uh, bago po kasi yung upo yung bagong P P namin, sir. Yun po, yun po yung priority niya ngayon na, sir, na i-pursue po na, na dapat ma, ma, malaman namin kung sino yung suspect talaga, sa, ano, sir, sa, sa kaso.
Sir, sir, walang kinalaman whether bago upo, matagal nakaupo ang inyong hepe.
Ah, yes, sorry, sorry, sir.
Do your job bilang investigador. I'm, I'm asking you a question.
Yes, sir, yes, sir.
I'm not, this question is hindi po para sa inyong hepe. Para sa inyo po ito dahil kayo po yung investigador kung talagang kayo ang nag-iimbestiga.
Yes, sir, yes, sir.
So ano po, again, ulitin ko yung tanong ko, ano na po ang pinaka-latest sa ginagawa niyo investigasyon sa kasong ito?
Yes, sir. Uh, actually, sir, napipare na po yung mga papeles, sir. Ang kulang na lang po namin, sir, yung magtatayo na witness at ano, sir, yung ano, sir, witness talaga, sir, yung ano, kulang namin, sir. Yung witness na talaga yung minakulang namin sa, ano, sir, para mapala namin yung kaso, sir. Wala kasi talaga, ano, sir, ba? Witness, sir.
Meron po kayong person of interest.
Yes, sir. Meron na po, sir.
Nakausap niyo na po itong persons of interest, dalawa daw po.
Yes, sir.
Ano pong sabi ng persons of interest?
Bali sa dalawa yun, sir. Mayroong isa na talaga kami na naiiwan talaga na P U I, sir. So, ngayon, sir, nagagather kami ng enough na evidence pa, sir, na para maano talaga, sir. Yung ano, sir?
Sir, August pa ito nangyari. Ganito, sir. Kasi na-rape po yung bata. Ano po? So, meron po mga semen or D N A na nandun sa bata na nanggaling po sa suspect, kung sino man yung may kagagawa noon.
Yes, sir. Yes, sir.
So, kung meron kayong, meron kayong mga persons of interest, so, i-request nyo kung papayag siya na kunan siya ng D N A sample in front of uh, his lawyer.
Yes, sir. Ah, uh, yes, sir.
Oh, did you do that already? Hindi pa.
Actually, sir, na-try ko siya matanong, sir, pero hindi siya mag, ano, sir, ba, willing magbigay, sir?
Ah, hindi siya willing magbigay ng...
Yes, ng sample niya, sir.
Ah, naitanong niyo na po yon.
Actually, sir, may dalawa pa, sir, na ano, sir. Pero yung dalawa, sir, willing sila, sir. Tapos yung isa lang na talaga na interest talaga namin, sir. Hindi, hindi, hindi talaga mag, ano, sir, magbigay, sir. Hindi talaga magbigay, sir.
Okay, good. Sino po itong ayaw? Ano pong trabaho nito?
Yes, sir.
Ano pong connection nito uh, doon sa area na kung saan nawala yung bata sa barangay?
Ah, uh, uh, ano, sir, uh, neighbor na din sa, ano, sir, malapit na din sa area, sir, kung saan nangyari yun, sir.
Ano pong trabaho nito?
Ah, uh, so far, sir, pwede pa na, ano, sir, di naman namin, ano, sir, yung, ano, sir. Pwede ba, sir, di, di na lang muna namin, ano, sir, i, ano, yung, yung, ano, ng, ano, sir, P I namin, sir.
Sir, tinatanong ko lang kung anong trabaho niya. Okay? Kasi uh, person of, person of interest pa lamang siya. So, wala pong ano po yon bearing doon sa ginagawa niya investigasyon kung ang tinatanong ko lamang kung ano po yung trabaho niya.
Yes, sir.
Kasi po, di ba nakausap niyo na po siya? Wala pa naman tayo, hindi ko naman kinukuha yung pangalan niya.
Yes, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
At saka, Sargento, importante rin ito para yung mga magulang ng mga bata sa area, eh mag-ingat sa taong ito.
Yes, sir.
Hindi pa natin sinasabi na siya talagang suspect, na siya ay wanted, et cetera. Ang sinasabi natin, person of interest siya at yung hindi niya pagpayag na pagbigay ng D N A sample, katakataka po yun. Nagets niyo po? So, so therefore, kailangan din po ng inyong kooperasyon.
Yes, sir. Yes, sir.
Sabihin niyo sa, magbigay kayo ng mga konting, kumbaga, clue tungkol sa taong ito. Ano pong trabaho niya?
Ah, uh, uh, nagtatrabaho po siya sa isang resort, sir. Trabante po siya sa isang resort po, sir.
So, paano po naging person of interest ito? Itong caretaker sa isang resort.
<clears throat> Kasi, sir, kasi sa base sa interview namin, sir, sa kanya, sir, as ano, sir, ah, ano, sir, eh, mas mano kasi, sir, na nandun sa, sa area, sir, that, uh, nung time na nangyari yung, ano, sir, yung krimen, sir.
Nandun siya sa area.
Yes, sir.
Okay. Uh, meron pong eyewitness o eyewitnesses na maglalagay sa kanya doon sa area nung time na nawawala yung bata.
Wala talaga, sir. Ang ano na, sir, is doon na, sir, yung after na, sir. After na ng, ano, sir, na doon sa na, nakita, sir, sa ano, sir.
Okay. After, sa ginagawa...
After na, sir, na nawala na yung bata, sir.
Sargento Peralta, sir, magandang hapon po, sir. Paano po naging person of interest yung pong isang caretaker sa ibang uh, resort?
Opo, sir. Sir Idol, uh, unang-una sa lahat nung, ito talaga yung una kong tinutukan last week, uh, pag-assume ko dito. And uh, nakita ko kasi uh, doon based sa mga autopsy niya and doon sa uh, biktima. No? Uh, kaya yung tanong mo, Sir Idol, na kung paano naging person of interest yung isa doon na P O I that uh, dahil doon sa proximity ng kanyang bahay sa pinangyarihan po.
A proximity ng kanyang bahay sa pinangyarihan.
Opo.
May record ho ba ito sa P N P, itong person of interest na hindi po cooperative sa P N P investigations ginagawa?
Noong nagkanda kami, Sir Idol, ng kuwan, ng last week, nagkanda kami ng uh, case uh, conference related dito. Yung investigator sabi niya, uh, hindi daw siya uncooperative to give uh, yan yung D N A. Mm-hmm. So sabi ko, i-priority natin ito na mapile natin ang kaso. At uh, yun nga po, uh, Sir Idol, pinag-aaralan namin ngayon kung ano yung liability criminally, civil liability ng mga management, pati na yung mga P O I namin. Yun ang talagang tinututukan ko. Uh, binibigyan ko ng ano yan, directive yung ating mga intelligence uh, operative at investigator na within this uh, period of time, dapat mayroon na tayong uh, solid proof na maipile natin yung kaso.
Opo, opo, very good. Kailangan tight po yung uh, case, ano po, uh, build up, pag-build up ng case. Uh, matanong ko lang po, Major, ano pong ikinamatay ng bata? Cause of death, investigation, ng autopsy?
Yes, uh, yes Sir Idol. No, uh, nung ni-review ko po, Sir Idol, yung kanyang autopsy report, uh, aspect siya by smothering. And uh, mayroon din pong remark siya doon na nakalagay, finding based doon sa kanyang uh, sa kanyang ginawa na autopsy, no, na yung anal examination niya is uh, showing clear evidence of a blunt force or penetrating trauma. So ito po yung una ko talagang nakita talaga na dapat tutukan na tutukan namin ito kasi uh, doon sa pagkamatay ng bata, eh, talagang mayroong foul play uh, uh, base sa autopsy report niya.
Okay. Now, sir, yung pong pinagtatrabahuan na resort, itong person of interest.
Medyo kompleto na po natin, kompleto na po yung information natin sa mga uh, P O I, no? Uh, ang atin na lang talagang ginagather na ngayon yung solid na evidence sa witnesses na magiging uh, airtight yung ating pagpapile ng kaso, no? And uh, for information pala, Sir Idol, nakatag-file na rin pala ang police station ng uh, against Felipe Punugan. Uh, yung caretaker ng pinangyarihan uh, ng uh, itong itong kaso po laban sa kanya, yung obstruction of justice.
Okay, yung caretaker ng kung saan natagpuan yung bangkay ng biktima.
Opo, uh, under prelimin- preliminary investigation na pending resolution ng court po. So, uh, sa ngayon po wala pang reply yung uh, korte. So, pinapa-answer pa po yung fund.
Okay, so kaya nga sir, eh, ito, ta- tama, very important ito pong uh, ibibigay po na impormasyon nitong caretaker o kahit o yung mga tao, empleyado ng resort na kung saan natagpuan yung bangkay ng biktima, di ba?
Uh,
At nung imbestigahan niyo po sila, ang pagkasabi niyo po sa aming research, hindi pa tapos investigasyon, yung mga yung mga blood, yung mga stains doon, pinagpupunas-punasan na at ayaw po mag-cooperate.
Opo, sir. Opo. Yes, sir. Uh, most probably, sir. Uh, accordingly, sir, accordingly, ganun ang nangyari, sir. No? Uh, wala nang tubig yung pool, parang mga ganun. So, that is the reason, sir, bakit nag-file ng ganitong kaso laban dito sa may-ari or caretaker nitong uh, Uh, itong pink swimming pool na kung saan nangyari yung insidente.
Okay, yung caretaker po nitong isang swimming pool na kung saan uh, doon po natagpuan yung bangkay ng biktima, uncooperative po, ayaw mag-cooperate sa inyo sa investigasyon.
Uh, ito si Felipe Tunugan po, ito yung caretaker at the same time po owner ng uh, swimming pool na pinangyarihan. Ito naman pong uh, isa sa P O I uh, is working in different uh, swimming pool po, resort. So doon po siya nagtatrabaho. Uh, bali ibang kaso lang po yung proximity ng kanilang bahay at sa pinang, pinang, pinangyarihan, eh talagang malapit po.
Ano po itong The Pink Resort? Ito po yung resort na kung saan natagpuan yung bangkay ng bata, tama?
Tama po, uh, Idol.
Okay. Ano naman po yung pangalan ng resort na pinagtatrabahoan ng P O I?
Ah, uh, ito po yung Bell's Resort, no? Uh, dito pa rin yan sa kwan, dito pa rin sa Pigkawayan po. Accordingly, itong
Okay. Gaano po kalayo yung proximity po ng The Pink and Bells?
mga almost one kilometer, mga ganon.
One kilometer ang layo.
Almost lang po. Almost lang po, almost. Yes po.
Okay. Doon sa pagitan ng one kilometer, wala ho ba mga C C T V camera sa mga area, sa mga business establishments, kung meron man, na para inyo pong mahiram at uh, maimbestigahan?
Yes, sir, Idol. Uh, actually, sir, Idol, nag-backtracking na kami, no? Uh, kasi nga ito yung pinariority ko last week, nag-backtracking kami. And uh, sad to note, uh, ito kasing mga areas na ito, medyo remote siya. Talagang ayun lang ang uh, facility doon, yung mga uh, pool yan, yung swimming pool. And uh, wala, ta- wala kaming uh, babacktrack na uh, C C T V. But uh, we are hoping na baka sakali, uh, kasi inulit ko, pinaulit ko talagang suyurin yung kan kasi uh, yun ang directive ko sa kanila, ulitin lahat yung backtracking.
Okay. Now, uh, Colonel, yung pong uh, The Pink Resort na kung saan natagpuan ang bangkay ng biktima, so ibig sabihin, nung oras, mga oras na yon, wala ni isang customer yung resort na yon?
Most probably, sir, kasi uh, hinanap pa nila itong biktima eh, according dun sa mga witnesses, hinanap pa nila doon and uh, uh, nakita lang ito ng hindi naman, kasi kung may may mga uh, ano yan, may mga tao doon, immediately makikita nila yung bata. So most probably, sir.
Kaya nga po sir, ibig sabihin, wala man lang ni isang empleyado yung The Pink Resort noong mga oras na dinamp doon yung uh, bangkay ng biktima, life, lifeguard, yung mga receptionist, maintenance, wala po, lahat.
Yes, sir. Uh, uh, most most probably, sir, ganyan. Opo. Ah, uh, so far, sir, no, wala kaming na wala wala doon sa report kung na-interview ba sila, but uh, most probably, sir, kasi nangyari yung ganon, wala talagang attendant doon.
Okay, then may problema po ang inyong investigador. Dapat yung inyong investigador, inimbestigahan lahat ng empleyado ng The Pink Resort kung saan natagpuan yung biktima.
Yes, sir. Ah, uh, yun nga po, sir, ang yes, sir.
Hindi pala ginawa ng ano, ng investigador ninyo, sir.
Ah, uh, ngayon, sir, yun ah, kasi ako, sir, bagong assume, sabi ko nga, sir, eh, yun talaga ang gagawin ko, sir, magba-backtrack tayo lahat ng possible na mga uh, possible na witness na mga kausap natin uh, na pwedeng Yes po.
Oh, so eh, Therefore, sir, ito pong, sorry dito kay Master Sergeant Tobias, palitan niyo po ito. Mukhang uh, hindi po marunong mag-imbestiga itong taon to, sir. Pasensya na, Sargento Tobias. He doesn't know what he's doing. He doesn't know his job. Kasi dapat yun, iniimbestigahan niyo po lahat ng empleyado doon sa The Pink Resort. Everybody na present at that time na kung saan natagpuan yung bangkay ng biktima. Mula sa manager down to hanggang sa utility, down to janitor, et cetera.
Opo. Yes, sir. Uh, actually, sir, uh, accordingly sa kanila, sir, yung mga personnel natin, investigators, eh talagang may mga nakausap talaga sila doon. And uh, uh, yun nga po, uh, they keep on denying na wala talaga silang uh, personal knowledge about the incident na gano'n o bakit gano'n yun.
Oh, wala silang personal knowledge.
So, but, uh, yes, sir.
Eh, pa paano po yung ano, yung lifeguard? Diba? twenty, dapat at all times meron pong lifeguard dyan, swimming pool.
Yes, sir.
Ano oras po ba nat, uh, natagpuan yung bangkay?
Po, sir. Uh, actually, sir, based sa report, no, uh, yung incident nangyari around uh, nine thirty A M ng August nineteenth, twenty twenty-five. So, thereafter, immediately, mga siguro, yung sabi ng investigator and uh, other witnesses, uh, nasa mga more or less, uh, at most twenty minutes na hinahanap nila yung bata.
Wala pong C C T V doon sa The Pink Resort.
Uh, wala po akong, wala pa po akong nakita, sir, no? But uh, titignan ko po ulit doon, i-scrutinize ko po yung palibot kung mayroon ba talaga.
Dapat i-require natin, kung wala, i-require natin from now on, lahat ng resort, obligado bago mabigyan ng permit ng B P L O, eh dapat may C C T V. Attorney Garrett, wala talagang mga ebidensya pa na para madiin itong person of interest.
Yes po.
For the meantime, um, marami dito yung mga uncooperative kasama na itong resort.
Apo, apo, sir.
Mag-file tayo ng resolution na obligahin lahat ng resort sa buong Pilipinas, whether big or small, na dapat may C C T V, especially sa may swimming pool.
Yes po.
Kasi para pag nalunod yung, yung customer, eh malalaman natin kung ano talaga nangyari.
Yes po, Sen.
Hindi pwede yung basta-basta lang sabi, eh, nadulas, et cetera. Yung lifeguard may kasala, kasalanan, et cetera.
Apo.
So dapat may C C T V, especially sa swimming pool.
Yes po, Senator, kaya po natin. Ah, dito po sa case na to, no, and comparable po siya sa napakaraming cases ng Supreme Court when they're determining negligence. Away po talaga or struggle talaga kapag kukuha po ng ebidensya to pin down po yung liability ng establishment. Ah, dahil po dito, Senator, meron naman po tayo sa, habang ginagawa po natin yung batas, no, pwede po tayong umasa sa tinatawag nilang premises liability rule, kung saan kapag may nangyaring aksidente within the premises of a public area, it is presumed to be that the owner of the area is negligent po. Pero that will only suffice for civil claims, Senator, tulad dito, public place po, nangyari yung alleged accident.
De, doon, doon natagpuan yung bangkay at uh, obstruction of justice ang pinal ng P N P, which is tama para sa akin.
Yes po. Yes po. Yes po, Senator. So, if there's anything in the meantime na kaya natin gawin, pwedeng sa premises liability po, Senator. Pero dito po kasi, parang It doesn't look like a simple accident, no? Kaya kailangan po talaga yung resolution po natin para makakuha ng ebidensya.
Oh, okay. Isa yan, ano? Itong pangalawa sa ang question ko sa iyo. Suntok sa, maaaring matatawag na suntok sa buwan itong tanong ko.
Yes po, yes. Yes po.
Is it possible if we can pass a law requiring any person of interest pag may pagbabasihan na mag-submit ng D N A test upon the request of the investigating team, whoever that team is?
Mm, ah, currently po kasi, Sen, ang nag-govern po dyan ay rules of D N A evidence ng ating korte kung saan kailangan nasa trial na po ang kaso. Kailangan meron ng probable cause. So we will study po, Senator, kung prior to the filing of any case, bigyan natin ng power ang police or ang piskalya. Bigyan po natin ng subpoena power ang piskalya. Ibaba po natin sa kanila ang right to request for that D N A evidence. I think with the consultation with D O J, Senator, kaya po natin gumawa.
Kung meron tayong batas na para sabihin doon sa batas na yon na ikaw ay person of interest para maklear ang name mo, mag-cooperate ka sa P N P o sa N B I kung sino man nag-imbestiga at ibigay mo yung D N A sample mo.
If you're looking to... Yes, sir. Yes po, Senator. No? Ah, maaari pong ganun, lalo na ngayon kap- sa crime na nangyari, medyo karumal-dumal nga po yung nangyari dito. No? D N A evidence is very material, especially na, of course, it, the circumstances na nahanap yung bangkay po sa tubig. It's very hard to get an autopsy that is co- ano, confirmative.
Na-rape yung bata eh.
Yes po. Yes po, Senator.
So, I'm sure may merong naiwan na D N A doon sa bata, sa victim.
Yes po. I, yun nga po, Senator. So, kailangan talagang, kumbaga, yun talaga ang pangsarado ng kaso, no, ang D N A evidence. At ngayon, yes po, yes po, sir.
So again, mabalik ako dun sa tanong ko. So pwede tayong gumawa ng batas na i-require lahat ng P O I, uh, especially kung talagang merong matibay na ebidensya, mga pulis, kaya lang magsasarano dun sa ebidensya ay D N A test.
Apo.
I-require ang P O I na mag-submit doon sa request ng investigating personnel o team na isubmit yung sarili para sa D N A test sample.
Apo. Yes po. Ang Yes po, ang kalaban po natin dito, Sen, is right against self-incrimination, no, where a person is uh, kumbaga forced to produce a specimen. Pwede naman po, Sen, as long as ang mag-uutos ay hindi kapulisan, ngunit for example, D O J, Senator, ang fiscal where the case is submitted prior to resolution upon request of the law enforcement, pwede po siguro, Senator.
Sige, pag-aralan natin ano. So, ibig sabihin yung pulis pupunta sa piskalya bago i-file yung kaso, and then yung piskalya mag-i-issue ng order requiring the P O I to submit himself or herself for D N A sample.
Apo. Yes po. Yes po, Senator. Yes po, kasi di hamak na mas mabilis to kaysa sa current na kailangan korte ang mag-i-issue. Ah, sa dami po ng ginagawa nating korte, medyo mabagal po ang ating ah, court sa pag-issue ng in accordance with the rules of D N A evidence. Kung gumawa po tayo ng batas, Senator, Uh, mapapabilis po kung ibaba natin sa piskalya ang pag-request po.
So yung investigating law enforcement pupunta sa fiscal and then magpa-present ng mga reason kung bakit, parang pupunta sa judge ba para kumuha ng warrant, search warrant.
Opo, sir. Yes po. Yes.
I-explain doon sa fiscal kung bakit kailangan ng D N A test sample mula di sa P O I dahil ito yung mga nakikita nilang reasons.
Yes po.
And then papayagan ng fiscal, pipirmahan niya yung dokumentong request, and then based on that document, required na agad yung P O I na magpa-D N A test sample.
Yes po. Yes po, Sen. Tulad po ng dito sa case na to, no? Um, the resort, hindi sila willing or hindi rin sila gumawa ng kanilang diligence para i-accost agad yung tao nag-dispose ng katawan, Sen. I- This might be the only way, Sen. Eh. D N A, forcible D N A evidence lang din.
Okay, sige. Sige, um, kausapin natin ng D O J, uh, pag-aralan ng buong legal team natin, uh, yung pagpa-file ng uh, resolution pertaining to that.
Yes po, Sen. Yes po.
Kasi marami na mga ganitong insidente nangyayari uh, dito sa bansa natin at uh, isinusumbong dito sa Wanted sa Radyo at yung pulis, uh, wala, um, wala sila nang magagawa dahil uncooperative yung uh, P O I magpa-D N A test para sa ebidensya, di ba?
Yes. Yes po, Sen. Yes po, Sen. Yes po. We will work on the resolution po, Senator, or the bill.
Okay. Major Peralta, sir, paano po yung pagtanggi niya?
Ah, accordingly, sir, ayaw talaga niya, sir, na magpa magka, magpa magsubmit sa D N A test, uh, D N A test, no? Ah, kunan siya ng sample. But again, sir, ah, uh, wala naman po siyang reason, sir, na binibigay.
Ano pong binibigyan niyang reason kung bakit daw ayaw niya?
Basta ayaw niya lang daw, sir, accordingly. But, sir, ah, rest assured, sir, ah, kakausapin po ulit yung, yung P O I na mag-submit, sir, ah, mag-submit ng, ah, ayan, ng, ng kanyang D N A samples. Hopefully, sir, na makakausap ko talaga personally.
Sabihin niyo sa kanya, sir, eh, pumayag ka na para maklear mong sarili mo. Yun lang po. Para, otherwise, kung hindi mo i-clear yung, hindi ka pumayag, eh, magiging P O I ka forever.
Opo, sir. Opo, sir. So, I will going to make uh, further effort, uh, Idol Sen, na talagang makakausap ko and to submit himself doon sa pag-submit ng evidence to, ano yun, to end to mga speculation ba, kung ano man. At least uh, mapatunayan kung talagang involved siya, siya ang, siya ang may gawa or uh, yung ma-end na yung pag-
Okay. Paki, pakibilisan lang po, Major. Uh, interested din po ako doon sa uh, resort na kung saan natagpuan po yung bangkay ng biktima. Paki ka- kausapin lahat ng mga empleyado na present nung day na natagpuan yung bangkay or uh, days before o the day before and then that day, same day na natagpuan yung bangkay, intervene lahat sila, sir.
Yes po, sir. Uh, we will do that, sir, and uh, pag-aaralan namin, sir, kung ano ang mga...
At i-request din silang lahat isubmit sa lie detector test.
Yes, sir. Uh, we will do that, sir. We, kung...
Yung tumanggi, then alam niyo na po, alam na this, sabi pa nga nila, pag may tumanggi.
Opo. We will do that, sir. Yes, sir.
Okay? So, sir, we'll get back to you next week.
Yes, sir. Uh, na talagang we have to make priority with this case.
Okay, sige. Teacher Santander, magandang hapon. Sir, nasa pangangalaga niyo po yung biktima bago ho siya nawala. Paano po nakalabas yung bata sa poder ninyo?
Actually, ay ano ko, idol, uh, nagaturo ako that time, idol, yung bata na iniwan lang ng Mama niya doon sa may harapan ko lang that time. Pero nandun lang talaga yung bata, idol, ah, sir, idol sa ano, sa harapan ko lang. Then may parents din ako doon sa may bandang, ano, sa may bandang door. Kasi yung door po is naka, gina-repair sa idol ba?
Okay.
Hindi ko alam paano talaga nawala talaga yung
Di ba sabi nyo, di ba, di ba dapat may mga pinto po yan, may mga harang para hindi basta-basta makalabas yung bata at hindi basta-basta may makapasok mga taong hindi dapat makapasok?
Gina-repair po yung pintuan, pati yung bintana that time.
Wala po kayong C C T V sa daycare ninyo, sir?
Wala po talaga, sir. Wala po talagang, ano, kasi hindi po talaga.
At wala raw pa, ay, walang pintuan ang daycare ninyo. Lagyan nyo na po ng pintuan. Lesson learned na kayo dito ngayon.
Hindi po, ano, idol. Gina-repair po siya, idol. At yung time po na yun.
Sir, you're dealing with kids, okay? Sir, maglagay po kayo sa perimeter ng C C T V to protect these kids na inaalagaan po ninyo. Di ba, sir?
Yes, sir. Ah, yes po, idol.
Ito, yung, ito po yung mga bata na mga inosente.
Pero, na,
Walang kamuang-muang sa mundo. So the only protection that they have, aside from you, aside from the doors, kung meron man, in your case wala, then the C C T V. Yun po yung added, added protection po para sa kanila.
wala po, idol. Kasi po, idol, salat din po ako sa pera, idol. Hindi ko po kaya yung C C T V, idol. Pero, gina, ano na po yan ang ano, idol, ang kapitan po namin sa may barangay, sir.
Sige, sir. Then all you need to do, sir, is go to the barangay chairman, and if you need, go to the, uh, tulungan ko kayo, pumunta po doon sa uh, munisipyo, sa mayor. And if not, then ako po mismo magpapadala sa inyo ng pera para maglagay ka ng C C T V dyan.
Yes, sir.
Okay?
Salamat, sir.
Sige po, uh, tutulong po ako para doon sa C C T V, doon sa daycare center niyo. Ako na lang po siguro magpadala, okay?
Yes, sir. Thank you, sir. Maraming pong salamat.
Attorney Garrett, not only yung mga resort lagyan ng C C T V, but also ito mga daycare center na kung saan mga bata ang inaalagaan.
Senator. Yes.
Lahat ng mga daycare center, maging sa mga uh, yung nag-aalaga din ng mga senior citizen, isama na natin.
Yes po.
Kasi meron, meron din tayong balita ng mga senior citizen na inaalagaan, inaabuso.
Yes po, Sen. Yes po. We can make it a requisite for the issuance of their business permits po, Senator, no, to make sure na doble bantay po, not only the law, pero pati po yung L G U bago mag-issue, they will have to inspect, they will have to check po.
Check na siguraduhin na merong C C T V camera, okay?
Yes. Yes po, Senator. We'll try to have it uh, signed by you by end of week po, Senator.
Thank you. Miss Danica Luciano, under po sa inyo yung daycare center?
Yes po.
Yes, Senator. Under po sa supervision namin po.
Okay. Well, from now on, ma'am, lahat ng daycare center under sa inyo, i-require nyo po na magkaroon ng C C T V bago nyo po aprubahan.
Yes, yes, Senator. Apo, apo. Apo, Senator, i-request.
Double purpose yan mo, ma'am, eh. Dalawang C C T V, C C T V sa sa floor area na kung saan inaalagaan yung mga bata para makita kung may, ina- may pang-abuso o wala, kung properly, uh, yung bata ay properly cared, yung mga bata.
Yes.
And then sa perimeter to make sure na may walang aligid-aligid doon mga suspicious characters.
Opo. Yes po, Senator. Uh, i-request po namin sa, sa barangay, Senator, na uh, i-require po namin na bigyan na mag-allot sila ng fund for the procurement ng C C T V po sa mga daycare centers po, Senator. As per your recommendation po, Senator.
Ayan, sige po. Maraming maraming salamat po, Miss Danica Luciano. Ma'am Christine, tututukan ko po ito.
Yes po. Yes po.
Tututukan ko po ito hanggang sa masolve ang kaso. Pero anyway, ganito ang gagawin natin. Sa nakikinig dyan sa Pigkawayan, North Cotabato, ako po'y maglalagak ng five hundred thousand pesos cash reward sa sino man makapagtuturo sa suspect hanggang sa makasuhan. May sampay kaso sa korte at kumpleto ebidensya na yun talaga ang may kagagawan sa krimen dito sa pagpaslang at pag-rape sa bata na two years and eleven years old. five hundred thousand po yan kapag uh, naging successful po yung pagkalap ng ebidensya because dahil po sa pagtuturo ninyo, sa impormasyon na ibibigay ninyo, ako po ay magbibigay ng five hundred thousand cash reward. Okay? Ma'am Christine, usap ulit tayo next week po.
Sir.
Uh, sa Friday po, usap tayo Friday.
Maraming maraming salamat po.
Okay.
Senator, maraming maraming salamat po at sa inyo pong team. Maraming salamat po sa inyong tulong. Hindi po namin magagawa ito kung, kung hindi siguro namin makukuha ang hustisya po kung wala po. Hindi po kami lumapit sa inyo.
Opo, opo.
Maraming salamat po.
Walang anuman po. Babalikan po namin kayo.
Opo.
Sige po. Magandang hapon po.
Thank you po.
Opo.